Yo, what's up sa inyo gang? Ako nga pala si Bentonggo TV. At for today's video, maglulublob tayo sa loob ng drum. Yon, tama kayo. Maglulublob tayo sa drum na sa loob ng 3 oras. Ayun na, 3 oras lang din natin kaya mga 24 hours, 24 hours na yan. Sa susunod na natin gagawin yung mga yan. Ayun, hanap tayong yelo ngayon. Ano pang hinihintay natin? Yung drum pala muna. Hanapin natin yung drum tapos lalagyan natin ng tubig tapos bibili tayo ng yelo. Tara, let's go! Ito na yung ano, drum na paglulublob ako. Gusto ko sana may yelo eh, kaso walang dumadaang yelo eh. Labas na natin. So ayun guys, ito yung drum na ano, na pagsisisira natin, lalagyan natin ng yelo. Mga 3 oras lang ako dyan, time check. Hindi, di pa naman na magsisimula eh. Maaga pa naman. So ayun, dyan tayo lulublob. Testing ko kung kasya ako. Testing natin kasi malay mo di ako kasya, di ba? Kasya tol. Okay, simulan na natin. So yun, lalagyan na natin ng tubig yung drum. Wala pang laman eh. Oh. Ano? Lalagyan na natin kahit mga kalahati lang. Hindi pa rin napupuno. Ano? Bali, humingi na ako ng tulong dito sa isang gripo. Pupunuin ko to para isaling ko na lang siya dito sa drum. Tagal din pala na ito eh, no? Di ba, pawis na pawis na ako. <laughs> Tagal din pala tayo, matagal talaga yan eh. Pagod, sobra. Tsaka wala pang ginagawa masyado. Tignan mo, pawis na pawis na ako. Hindi ako nagbabasa niyan, hindi ako nagbasa niyan, promise. Yelo na lang kailangan natin. Makabili tayo ng ano, isang sakong yelo, kaya ano, 100 pesos, mga gano'n. Para sobrang lamig, masarap sa pakiramdam. Kaya nabali yan siya. Konti pa lang, matagal-tagal pa siguro to. Hanap muna tayo ng yelo.
So ayun guys, okay na siguro yan. Bali hanggang saan ko siya. Bali, kita nyo hanggang tuhod ko lang siya. Ano, hanggang tuhod ko lang. Bali, ano naman tayo dyan? Uupo naman tayo dyan, hihiga tayo. Yun, bali ngayon maghahanap na tayo ng yelo. Yelo, no? Para malamig. So yun na, nakabili tayo ng yelo. Ayun, no? Mga malalaki yung buo, yung bloke. Walang ice tube eh. Wala kayo nagtitinda ng ice tube na nasa sako. Yung mga malalaki. Ay, mga maliliit. Ito na lang, okay na siguro to. Ayan o. Ayan, ang bigat. Bibili pa ako ng ice tube kahit mga 20 pesos. Ice tube, lagay na natin dito. Konti. Putang ina. Di yan malamig. Hindi, basagin natin kahit kalahati lang. Like, oo. Wala magawa eh. Init eh. <laughs> Ito. Teka, ito.
Saan nakabili niya?
Kaya tuwing, buo. Walang ice tube eh.
Talagang ano yan?
Yun, ready na. Ayan o. Tanggal natin yung mga plastic. Konti lang. Nung tayo na natutunaw agad kasi sobrang init eh oh. Ano yan? Okay na siguro yan. <laughs> Sorry, I'm poor. Lublob na natin. Hindi ako kasya. Puta. Yung cellphone ko. Tangang boring. Bawal umalis dito. 3 hours. Dito lang ako. Hindi ko ata magagawa yun. Ay, masira yung drum oh. Oh. Tay na. Tangina, kulay brown agad oh. Tangina. Naglalangis ako eh. Nandito lang tayo magdamag. No, sobrang init. Tapos dito, may tangang tao. <laughs> Sarap. Tangina. Pwede, pwede. Dito lang magdamag tayo magbababad dito. Lapit na lang natin dito yung camera. Oh, huwag ka mababasa ah.
So yun guys, dito pa rin ako. Ang dami pala talagang ano, magdamag pa rin tayo dito. Tingnan nyo isang camera. Mamaya malalobat na yan eh. Ako dito lang ako. Babad lang tayo dito buong magdamag. Bahala na. Sobrang boring. Pero buti may cellphone ako. Ito, which is ginagamit ko ngayon. Pero libangin natin sarili natin. Isang oras lang naman. Isang oras na lang pala, hindi 3 oras. Hindi ko kaya yun. Isang oras lang. Hindi okay na siguro yun. Papanoorin natin ngayon si Spark. Kilala niyo ba si Spark? Idol yun. Kapit niyo. Ayun ah. Halos 30 minutes pa lang ako nandito. Pero parang ayoko na. Naboboring na ako. Hindi ko kaya magstay sa ganito, putang ina. <laughs> Tapos sinend ko sa GC yung mga ano, pinagagawa ko. Tapos sinend ko sa baby ko. Tayo na. <laughs> Ano daw pinagagawa ko? Ano, para daw akong isda na pinaglalaro ng mga bata. Ayos daw, boss. Ayos lang yun. <laughs> Ay, lublob. Pero malamig pa rin siya. Okay ah. Kung nandito kayo mararamdaman nyo, malamig pa rin. Seryoso. Promise. Ay, sobrang init ang panahon. Tigas nga ng ano eh. <laughs> Ayun na. Maya-maya siguro, mga 30 minutes ba. Kahon na kasi. Parang ngayon. Dapat pala yung pangalan ng challenge na to, ano, you know, hanggang sa matunaw yung mga yelo, hanggang sa mawala na yung mga itang yelo, hindi yung 3 hours, 2 hours, 1 hour na yan. So, ganun na lang yung challenge natin, hanggang sa matunaw yung yelo, hanggang sa mainit na yung tubig. Pero so far, malamig pa naman siya ngayon dito. Ayun, maya-maya, lalabas na ako para kasi parang ayoko na talaga. Yo, ganyan. I think ito na. Ayoko na, bibigay na ako. Di na malamig yung tubig eh. Mainit na. Tsaka, ayun, lobat na yung camera no. Nag-off na siya. Ayun, oh. Kung makikita nyo man. Ayan, ikot-ikot na lang muna tayo dito. Oh. Pero huwag kayong mag-alala. Yung tubig naman na ano, natira dito, ididilig natin sa lahat ng halaman dito sa bahay. Ayun, isa na to. Kung makikita nyo sa mga videos ko, no, maraming halaman dun sa tapat namin. Tsaka na guys. Ano?
Ayun na. Whew. Solid. Kulay brown yung tubig, oh. Medyo sinipon ako dun, ah. Ayun lang, thank you for watching. Pagod. Bye bye guys. Huwag kayong mag-alala. Tubig na to. Papandilig natin sa mga halaman. Ito, papakita ko sa inyong lahat. Yan, mga halaman. Ayan. Dito, ito may mga halaman din dito sa loob. Ayan, oh. Ayan. Bye guys. Thanks for watching. Please like and subscribe to my YouTube channel.